Magandang umaga sa inyong lahat. Nahihirapan ba kayo sa 60K views nyo para sa stream ads? Yes, ang main goal nyo muna is mapuno yung 60K views. Pwede nyo naman kayong kumuha, pili kayo ng mga movie na sa tingin nyo papanoorin ng tao. Yes, ang goal nyo is makuha muna yung 60K views. Ngayon, kung pag pinanood ng tao yon at nakuha nyo yung 60K views using yung ibang movie, yes, pwede naman yon. Pero once na nakuha nyo na yung goal nyo na 60K views, huwag nyong i-on yung ads niya. Bakit? Hindi makita ni Stream Ads na hindi nyo original video yon. Or mga movie, wag naman yung video ng ibang tao kasi pinaghirapan nila yon. Yung movie, pwede na yon. Then, para hindi siya ma-demonetize or ma-flag content, wag nyong i-on yung ads. Bakit? Hayaan nyo lang siyang kumalat. Oo, hindi ka niya tutulungan kumita. Pero, yung mga reach nyo, maaabot niya yon, matutulungan kayo doon sa 3 seconds views, tataas yun, tataas yung tataas kung papanoorin ng tao yung movie na in-upload mo. Pero wag kang umasa, nakikita ka doon. Kasi, hindi sa'yo yon. Once na in-add mo yon, yung settings niya ng ads, once na nilagyan mo yon or inon mo yon, automatic makikita yon, magiging flag content mo yon pagdating sa stream ads. Yes, kung may mga tanong pa kayo, pwede kayo mag-PM or mag-comment dito, comment down, sasagutin ko kung yung kaya ko lang sagutin ha. Yun lamang at maraming salamat.